After the board, sa weeks nga kana ganing anticipation, like the anticipation of waiting karon kay kay makaingon jud ko nga grabe jud kaayo ang blessings ni Lord.
Uh, unsa may imo ang study habit? Unsa may mga pamaagi usab nimo during review or during ba sa imo karon nga college days usab ma?
Kuan sir no, I, I agree jud with Tina kanang naa man guy saying na gi live by kaning done is better than perfect ana ba. So balig ang um, bahalag gamay ra na nga akong natun-an, gamay ra na akong na-read um sa kana nga kana nga adlaw or kana nga session, as long as naa ko'y gi-effortan og kanang i-understand that day, then kana ganing mo come a long way na jud siya. Unya big help sa jud kaayo ang among uh, teachers, among foundation from C N U as well as our review center, among uh, kanang top class kaayo na mga re- reviewers didto kay para samot namong masabtan ang among concepts niya. Aside from that, kay kanang I believe man sad gud anang kanang practice is bet uh, practice makes better. Ay, unsa ba na? Practice practice instead of practice makes perfect, eh, practice makes better. Kay wala pa siya perfect. So mao na siya. Um practice questions always, like kanang bisag asa pa na nga source, sa TikTok, sa Facebook, basta naa lang naa lang ko'y ma-try o practice og answer. Uh, kana sila kay nag-hone naman na sa akong test taking strategies o test taking skills. So kana sad gamit sad kay na nako pag katong board exam.
Ang imo karon nga support system nga nadawat during sa imong pagtungha sa imo karon nga examination dayon, uh, kinsa man sad ni nga mga tawo ang nisuporta gyud og hugot usab sa imo?
Grabe jud akong support system. Makaingon jud ko nga it's super important to have people who are rooting for you, especially when when you're dealing with something as big gani as the board exams na na hopefully kausa ra jud nimo ma-take unya kanang sa kanang one take nimo kay kanang kanang kam like kanang mag-strive pa jud ka nga ma-do nimo imong best. So personally nako sir kay uh, pareha ni Tina, akong parents, akong family mo akong like biggest, strongest, loudest supporters jud. Like grabe kanang kanang sa times nga di na ko makahuna-huna og kaon, si si mama ni magdaog snacks nako ana, kanang mag mag-review mi nga maabtan og eight o'clock sa gabi ana or later kay kanang si papa na mo hatod kuha nako ingana. Akong siblings kay grabe kay sila ka supportive kanang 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 times nga mukalit ra kog hilak kay <laughs> sila na so mo comfort nako kay naa man jud days nga di, you can't be on top of your game always ba. Unya mo shout out lang sa jud ko sa akong friends, like grabe jud kay sila pagka kanang supportive throughout, especially throughout the review season. So kanang the, the times nga mo ingon mi nga break sa ta, mangaon sa ta, magkaan laag-laag sa ta ana, like kana nga moments, although lipay-lipay na siya, those are also super kanang helpful gani para mabalance ang stress ug ang kanang re- kanang relaxation o kanang rest. So kana, like, very very instrumental sad sila sa kani nga moment, kani nga achievement nako. And of course, ang ang the the one jud nga naghatag sa ako family, naghatag sa ako friends, si God. Siya jud akong gikuptan, especially karon, like, throughout the waiting game before the results came out um, this morning. Si God man jud akong storyaan nga, "Lord, mayta ang results kay makapa-proud nimo, mayta makapa-proud sa akong family." So si Lord jud ang kuan, ang ang overall nga nga support system nako, and I believe namong tanan throughout this journey.
Uh, during ba sa katong nga time, no, nga naay bagyong Tino, ah, nabahaan ba usab mo, naapektuhan ba usab mo, dayon unsa man to, nakaepekto ba to sa imuha, sa imong preparation sa exam nga ah, kini ang karong na-cancel or na-postpone?
Big yes kay na sa ako, sir, kay kuan mo gud, um at that time kay kanang naghuwat mi sa sa announcement kung naa ba, kung kuan. So among mindset kay murag nasa tunga gani, like mag matulog na ba kay sayo pa ugma or maghuwat pa ba sa announcement kay kuan niya. On top of that, kay kusog pa jud kay ang hangin. Unya mao to gi-announce jud na i-cancel. So kanang at least at least na put among mind at at ease. Pero ang start pa dito sa sa among challenge jud ato kay ang kanang ang among balay, kanang wala man gud ni siya nabahaan sa una, pero katong katong kadlawon kay nasudlan jud siya tubig sa ubos. Although dili siya kanang pareha ka grabe sa uban, no, like thankful kay mi, um kanang kanang na-save na mo among mga gamit ana, kanang kanang although lapok kay nagtinabangay ra sad mi limpyo, pero uh, kana man gud, it, it took time, it took kanang energy nga nga i- ibalik ang tanan sa how it was before before ni saka ang tubig. Unya aside from that, nawad-an pa jud mi kuryente, wala mi tubig. So so the two days na gi-extend sa P R C um before gibalik ang ang exams kay wala mi kuryente ato. So although as much as I want to study at night, kay wala kanang wala ko'y suga. Unya dili sa ko pwede mo kanang gamit og kanang flashlight or sa akong cellphone og dugay kay wala ko'y ka-charge. <laughs> Ingana gani. So like there are these kanang challenges um kanang kanang before the examination. In fact, ang among kuryente nabalik na siya two hours before the board exam during November six. So, grabe kay siya nga kanang kuan ba um challenge sa nato na time. Pero I'm very thankful nga kanang we were kept safe gihapon. Unya, like as Tina said, kanang it was uh, a kindness extended to us by P R C nga gi-extend ang ay or gi-delay rather ang among examination para lang sad sa safety sa tanan nga examinees, para sa katong kailangan pa mo travel from other uh, places around the Visayas and and other areas in the Philippines. So kanang mao to akong experience, sir.